Bago kayo kumampi, alamin ang buong istorya, baka masyado kayong naaawa sa maling tao na pa-victim at magaling magsinungaling. Tama ka dyan. Napakahalaga ng maayos na pag-unawa sa buong kwento bago tayo magdesisyon o magkampi. Minsan kasi, mahilig tayong magpadala sa ating mga damdamin at maawa agad sa mga taong nagkukwento ng kanilang mga kwento, lalo na kung sila'y umiiyak o nagmumukhang biktima. Ngunit ang buhay ay hindi laging itim o puti. Madalas may mga abala at komplikasyon sa mga istorya ng mga tao. Hindi lahat ng nagsasalaysay ay laging tapat at totoo, at may mga pagkakataon na ang kanilang mga salaysay ay hindi kumpleto o hindi tama. Kaya't mahalaga na tayo'y maghanap ng masusing impormasyon at magtanong ng maayos sa mga partido involved bago tayo magkaroon ng opinyon o magbigay ng tulong. Hindi natin dapat agad ibinibigay ang ating tiwala sa sino mang nagkukwento ng kanilang mga kwento. Sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri at pagninilay-nilay, maiiwasan natin ang pagiging biktima ng mga manlilinlang o mga taong may masamang balak. Hindi lahat ng umiiyak o nagrereklamo ay dapat kaagad nating paniwalaan, kundi tayo'y dapat maging mapanuri at maging responsable sa pagtukoy ng katotohanan. Kaya ang payo ko, huwag basta-basta kumampi o magpadala sa simpatiya. Alamin ang buong istorya, maging maingat sa pag-aaksyon, at siguruhing tama ang iyong desisyon bago ka magtagumpay.